Bronze medalist po ulit tayo sa prestihiyosong 2022 New York Festival's TV and Film Awards para sa istoryang Bestida ni Ranelyn. Congratulations po sa ating lahat. Kasama ho namin kayo rito. At narito na ang iba pang mga dekalibreng kwentong tiyak na mapapasabi kayo ng i-KMJS na yan.
Bata pa lang po ako, usap-usapan na po sa aming bayan na meron pong aswang. Laking gulat ko po nung makita ko ang aming mga kambing na nagtatakbuhan.
Balot daw ng takot at tensyon ang ilang mga residente sa Iloilo dahil daw sa kwentong aswang. Pero totoo ba ito?
Ako po si John De La Cruz at isa po ako sa nakasaksi na may aswang sa aming bayan.
Kaya ang ilang mga residente roon, balot sa takot.
Bata pa lang po ako, usap-usapan na po sa aming bayan na meron pong aswang. Hanggang nagkaedad na po ako, yun pa rin po ang paniniwala ng matatanda sa amin.
Kalat na kalat kasi ngayon ang kwento rito na di umano may umatakeng aswang.
Gabi na po noon, natutulog na po kaming magpipinsan. Hanggang may narinig po akong ingay sa labas. Narinig ko pong maingay yung aming mga kambing. Akala ko po nung una ay magnanakaw. Kaya dali-dali ko pong ginising ang aking mga pinsan para tingnan yung labas. Hanggang ako na po ang nakasaksi na totoo po ang aswang sa aming bayan. Laking gulat ko po nung makita ko ang aming mga kambing na nagtatakbuhan. Kulay itim po siya na parang aswang. Nakapulupot po siya sa isa naming inahing kambing. Kaya kumuha po kami ng kahoy ng aking pinsan. Pero mahigpit yung pagkakakapit niya. Kaya nag-decide na kami ng aming pinsan na hampasin ito. Pero parang hindi siya nasasaktan.
Udah digigit ya, udah digigit ya.
Makikita nyo din po sa video na mabilis po siyang gumapang papalayo.
Mana? Oh, ini. Nih. Kejar nih.
Doon na po namin siya hinabol. Pero mabilis po siya nakapunta sa may ilog.
Ini susahnya kalau kandang kambing di dekat sungai.
Nung naabutan po namin, And doon na po namin pinaghampas ng aking pinsan. Pero bigla po siyang nawala.
Awas, awas, hati-hati, awas.
Nangyari na rin ito sa ilang mga lugar, ang misteryosong pagkamatay ng mga hayop na kamakailan lang nangyari rin sa isang barangay sa Rodriguez, Rizal.
Purwisyo po talaga yung aswang na yan. Marami na po pinatayan ng mga alaga kong manok. Hanggang sa ako na po mismo yung nakasaksi sa likodan po ng aming bahay na aswang po talaga. Malaki po siyang aso na duguan po yung kanyang bibig. Natakot din, pero naglakas loob na lang akong batuhin ito pero hindi tumama. Tapos hanggang doon sa may bandang likodan ng aming bahay ay nagtatakbo lang siya, umikot hanggang doon sa kabilang kanto. Tapos doon na siya biglang nawala.
Gayunman, sa Barangay San Jose, merong mga hindi naniniwala na aswang ang umatake.
Madalas nga madaling araw ko nag-ano, wala naman ako nakikitang aswang.
Hinanap ng aming team ang mga lalaking yon. Tiyempong may nakapagsabi na ang isa sa kanila nagkataong naroon at bumibisita.
Mula po nung bata pa po kami, sinasabihan na po kami na huwag na pumunta sa aming lolo. Dahil ang lolo po namin ay isang aswang.
Pumayag ang lalaking yon na magpa-interview pero sa kondisyong hindi ipakikita ang kanyang muka bilang proteksyon na rin daw sa kanya at sa kanyang pamilya.
Nangyari po yun nung may namatay na bata doon sa aming barangay. Kaya nagdesisyon po yung aming magulang na dalhin kami sa Maynila para hindi po kami madamay.
Laking gulat ng aming team sa kanyang inamin. Hating gabi raw nung nakita niya ang kanyang lolo na nasa bubungan.
Na naging anyong baboy.
Nung bigla raw itong nag-anyong baboy.
Tapos tinanong ko po yung lolo ko, sabi ko, "Lo, bakit ka naging baboy?" Ang sabi po ng lolo ko, "Hindi ako nag-anyong baboy, binasahan lang kita ng Latin, kaya ang tingin niyo sa akin ay baboy."
Kilalang manggagamot daw ang lolo ni Lando sa kanilang probinsya at noon pa man daw pinangingilagan na ito dahil sa bali-balitang siya'y aswang.
Dati hindi po kami naniniwala na aswang yung lolo ko. Pero nung nakita ko na po, doon lang po kami naniwala.
Pero ilang araw bago daw ito mamatay, ang di umano'y agimat upang maging aswang, ipinasa daw kay Lando.
Dalawa po yung bato na ibinigay sa akin ng lolo ko. Isa po pinainom, yung isa po pinatali sa akin sa bewang. Dahil proteksyon ko daw po yung pagdating ng araw. Natakot po ako sa kaligtasan ng aking pamilya. Kaya tinanggal ko na po yung binigay sa akin ng lolo ko.
Lumipat na raw ng tirahan si Lando at paminsan-minsan na lang na bumibisita sa Rizal.
Sinabihan ko po yung mga tao nakakita sa akin na hindi na yun mauulit dahil sinaniban lang ako.
Paglilinaw niya, bagamat may lahi siyang aswang, hindi raw siya ang may kagagawan sa di umano'y mga pag-atake sa Barangay San Jose.
Yung nangyari po sa kabilang bayan, hindi po ako may gawa nun.
Kaya hinarap ko po yun para malinis po yung pangalan ko.
Abot ng aking kaalaman, wala tayong scientific evidence na nagsasabi na talagang merong aswang.
Hindi po namin ito gawa-gawa lang para takutin kayo. Totoo po itong nakuhanan ng aming cellphone at naniniwala po ako na isa itong aswang.
Ang mga kwento tungkol sa diumano'y mga aswang, hindi mawala-wala. Tila nagpapasalin-salin lang, patuloy humahamon sa ating paniniwala. Bronze medalist po ulit tayo sa prestihiyosong 2022 New York Festivals TV and Film Awards para sa istoryang Bestida ni Ranelyn. Congratulations po sa ating lahat. Kasama ho namin kayo rito. At narito na ang iba pang mga dekalibreng kwentong tiyak na mapapasabi kayo ng kmjsnayan.
Hi guys, gusto ko lang i-share sa inyo yung barya-barya natin. 3 taon lang talagang iipon ko nito. Simula yung nag-lockdown. Kaya kasi dati, nung di pa nag-lockdown, makaipon tayo ng buo-buo. Ngayon, sa hirap na talagang buhay ngayon, barya-barya na lang talaga maiipon natin. Kaya gusto ko lang i-share sa inyo na
Thank you so much, mga kapuso. Kung nagustuhan niyo po ang videong ito, subscribe na sa GMA Public Affairs YouTube channel. Don't forget to hit the bell button for our latest updates.